Magandang araw mga kamamsi! Tara magluto naman tayo ng lugaw. Isang cravings ko na naman ang nasatisfied. Bale, nung isang araw pa nga pala ako nagki-cravings nito kaso nga, merong mabibilhan naman dito ng mga lugaw sa Malaysia kaso iba yung lasa. Kaya naman naisipan ko na na gumawa. Saktong-sakto nga kasi dito sa Malaysia is maulan-ulan. Halos araw-araw ay makulimlim ang panahon at minsan ay umaambon. Kaya naman pag ganitong panahon ay masarap talaga kumain ng mainit lalo na yung may mga sabaw. At syempre, ang lugaw. Aminin natin, isa to sa talaga sa pinaka-essential na pagkain sa Pilipinas. Ikaw ba mga mare, mahilig ka rin ba sa lugaw? Kasi ako nung nasa Pinas pa ako, mahilig ako nito. Lalo kapag yung sa mga kanto, may mga tokwa, may itlog, may laman, yung mga ganyan. Ang sarap-sarap kaya no, kaya naman na-miss ko. At ang una ko ang ginawa ay naghiwa muna ako ng bawang. Bale, isang buong bawang pala to. Mas maraming bawang, mas masarap. At syempre kapag may bawang, ay may sibuyas. Naghiwa na rin ako ng sibuyas. At syempre, hindi mawawala ang luya kasi isa to sa magpapabango sa ating lugaw. Bale, hiniwa ko lang siya ng maliliit. Para sa akin ha, kapag yung lugaw ay walang luya is hindi sa masarap. Mas masarap kasi kapag may luya, mas mabango. At ang gagamitin mo palang meat dito ay breast chicken. Bale, hiniwa ko lang siya ng maninipis. Pwede di naman kayong gumamit dito ng baka o lamang loob, mga ganyan. Pero para sa akin, okay na yung chicken. At naghanda na rin pala ako dito ng tofu or yung tofu. Bale, ang ginamit ko dito ay ready to fried na na tofu, pero lutuin ko pa rin ito kasi masarap talaga itong pantopping sa aking lugaw. At bale, hiniwa ko rin din siya pala ng maliliit. At pagkatapos yung mahiwa lahat ay nag-prepare na ako ng kawali at naglagay na ako ng mantika at umuna ko ang lulutuin ay itong bawang. Bale, hahatiin ko to kasi yung kalahati ay pantatoppings ko mamaya. At iginisa ko na rin pala yung mga luya. Bale, lutuin ko ito ng mga 2 minuto para lumabas talaga yung aroma ng luya. At nung okay na nga yung luya ay syempre ang sibuyas. At habang hinahalo ko nga to ay ang bango-bango. Perfect na perfect talaga yung aromatics na to. Yung luya, sibuyas at bawang. Sobrang bango, nakakagutom. Amoy pala nakakagutom na. At nilagay ko na nga pala itong mga breast chicken. Bale, lulutuin ko lang ito mga 2 minuto para lutong-luto talaga yung chicken. Mas gusto ko dito yung medyo toasted ng konti. Kayo ba, na-experience nyo na ba kung paano magluto ng lugaw? Kasi ako ganito yung ginagawa ko, ginigisa ko muna lahat para mas malasa at mas masarap. At naglagay na rin pala ako dito ng white pepper. Mas maraming pepper, mas masarap. At naglagay na rin ako dito ng konting asin para may lasa na yung ating meat. At nung sure na ako naluto na ay syempre inahon ko muna sa kahirapan. At isa-side aside ko muna to kasi ipiprito ko yung mga tofu. Bale, yung mga tofu na to ay luto na. Medyo ipiprito ko na ng konti para uminit kasi galing to sa ref. Pagkatapos ko nga maluto yung tofu ay isinet aside ko muna rin at isinalin ko na pala yung niluto ko na malagkit na bigas. And naglagay na rin pala ako dito ng 2 cups ng water. At naglagay na rin ako ng chicken powder at maraming white pepper. Mas maraming pepper, mas masarap.
At hahaluin ko lang to, ay lulutuin ko lang to ng mga 1 minute kasi luto na naman yung malagkit na bigas. Itinurn off ko na rin yung kalan at inilagay ko na nga yung ginisang manok, sibuyas, bawang at saka luya. At hinalo-halo ko na ng konti. At ready na to, mga mare. Sobrang bango. Naglaga na rin pala ako ng 2 pirasong itlog. Kasi syempre mas masarap ang lugaw kapag may itlog. Pagkatapos ko nga mabalatan yung itlog ay syempre magsasalin na tayo sa bowl para makakain na. At naglagay na rin pala ako dito ng itlog at syempre mas maraming tofu. At ang pinakalas ay syempre yung toasted na garlic. Mas masarap sana to kung may dahon ng sibuyas kaso wala ako nun, ubos na. Kaya naman pwedeng pwede na to. At ito na, kain na tayo mga mare. Isang cravings na naman ang nasatisfied. Medyo matagal-tagal na rin yung panahon nung last na nakain ko ng lugaw. At ito na, ready na ang aking lugaw. Kain na tayo mga mare. At aminin natin, isa talaga to sa nagpapatawid gutom sa ating mga Pilipino. At ito talaga yung pinaka-essential na pagkain.